We have to push for more accountability sa mga projects. Dapat uh, dagdagan pa yung mga measures natin para hindi na maulit yung mga substandard projects.
August nineteen, twenty twenty-five, nang magsalita si Senator Mark Villar sa Senate Blue Ribbon Committee para isulong ang pagkakaroon ng isang master plan sa flood control projects at pagpapalakas ng accountability measures sa mga proyekto ng pamahalaan.
The project adopted this permission of
Kung ano nangyari, uh, anong dapat gawin para ma-maximize yung budget sa flood control.
Si Senator Mark ang nagsilbing D P W H Secretary sa Administrasyong Duterte mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-one.
Uh, Pilipinas.
Siya rin ang naglagay sa pwesto ng ilan sa mga itinuturing na B G C Boys o Bulacan Group of Contractors, na ilan sa most controversial personalities ngayon sa flood control scandal.
Known to casino employees. Director ng Region four A, First District, Bryce Erickson Castro, Asuncion. D P W H Engineer two R J Dumas.
Sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel sa datos ng D P W H, napag-alaman ng aming team na ang isa sa top public works contractor sa Las Piñas, na siyang kilalang balwarte ng mga Villar, ay pagmamayari mismo ng pinsan ni Senator Mark. Ayon sa datos ng D P W H, nakapagtala ang I and E Construction Corporation ng mahigit four billion pesos worth of public works contracts sa National Capital Region mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. eighty-four out of eighty-nine projects nila sa Metro Manila matatagpuan sa Las Piñas, na nagkakahalaga ng three point five billion pesos. Pero sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, tila mas malaki ang nakobra nilang mga kontrata sa Calabarzon. From twenty sixteen to twenty twenty-five, nakakuha ng forty-five D P W H contracts ang kumpanya na aabot sa four point six billion pesos. Yan ay sa kabila ng hindi nila pagkakaroon ng proyekto noong twenty eighteen at twenty nineteen.